Mga bata, binaril ang isang forty-six-year-old na lalake sa isang bicycle drive-by shooting sa Philadelphia. Para sa karamihan, ganito ang drive-by shooting. Pero ang mga batang ito sa Philadelphia ay hindi naisip na masyado silang bata para maghawak ng baril. Ang shooting ay nangyari noong April twenty-seven. Ang forty-six-year-old na biktima ay naglalakad sa two thousand nine hundred block ng North Marshall Street nang nilapitan siya ng dalawang teenager na nakabisikleta. Nilapitan nila ang lalaki mula sa likod one twenty-five ng hapon at walang ka-warning-warning ay naglabas ng baril ang isa sa kanila. Binaril ng shooter ang lalaki sa dibdib, napatumba sa kalsada ang biktima. Tumakas ang mga suspects sakay ang kanilang mga bisikleta at ang biktima ay nakarating sa dulo ng block. Nag-collapse ito sa kanto ng Marshall at Indiana kung saan siya ay natagpuan. Panoorin natin muli ang security footage. Naglalakad ang lalaki at nakasunod sa kanya ang mga teenagers. Humugot ng baril ang isa sa kanila at binaril ang biktima sa dibdib. Tumakas sila. Hindi pa nakikilala ng Philadelphia Police ang dalawang suspect. Ang biktima ay dinala sa ospital kung saan siya ay nananatiling nasa kritikal na kondisyon.